I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahit gaano pa nga ka-sweet sa isa't isa at lakas ng chemistry ng ating couple na sila Donny at Belle ay marami pa rin nga ang nagsasabi o nasasabi ang mga bashers, kagaya na lamang na meron nga raw pinagdadaanan itong ating Belinda at hindi nga raw maganda ang samahan ngayon ng ating couple. Pero dahil nga rin dyan guys ay napa-post na nga itong si Mami Bang sa kanya social media account na ayon nga sa kanya dapat chill lang tayo. Solid itong dalawang ito. Iyan na nga guys na kung saan alam naman natin na ito ngang si Mami Bang ang number one supporters ng ating Donny at Belle Mariano na talaga namang marami nga rin siyang alam, lalong lalo na nga at close nga rin ito ang ating couple sa kanya. Dahil talaga namang itong ating couple ay super close talaga sa mga bula na kung saan ay kilala nga nila ang bawat isa. Kaya naman talagang umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.